Hindi nga napigilan ni Alice Go ang matawa sa mga naging sagot ni Tony Yang patungkol sa kanilang relasyon at nang tila mabuko siyang matapos magtagalog sa kalagitnaan ng hearing narito panoorin ang video kung paano nabuko ang totoong kaugnayan ni Tony Yang kay Alice Go. Uh, kay Tony, uh, Tony Yang, uh, you're still very young, Tony Yang, how old are you now? sa inyo yung ating interpreter dyan? Ilan, ta ilan taong ka na? Uh, 55 o 54. 55? 54. 1970. Oh. Can, can we have the interpreter here, please? So, uh, I just would like to ask... uh, uh Ah, na nag-expire na, na ro yung contract niya, she went out. Pero naiintindihan mo ba yung sinasabi ko? Konti lang, no? Konti lang, no? Ito, ato na kita. Kanina, sabi mo na naging maganda ang negosyo mo dahil meron kang nagtrabaho ka, may perseverance ka, may integrity ka. Yun ang sabi mo kanina, di ba? Oo. Bakit dito ka sa Pilipinas nagnegosyo, hindi sa China? Kasabot ka, Bisaya? <laughs> Marunong <Chinese. laughs> ka, Bisaya? Pero si Alice ko, pwede mong makatulong. Can you help? Okay. Ang tanong ko ganito, bakit, sabi niya kasi, kaya gumanda ang kanyang negosyo rito, Because of hard work, perseverance, and integrity. Ngayon, ang tanong ko ganito, bakit yan ang negosyo sa Pilipinas, hindi sa China? Mr. Chair, can we hear Alice go speak in Chinese? Please use the microphone. Uh, yes, your honor. Pakitanggal mo yung ano mo. Tanggal mo. Wala walang germs dito masyado. Okay, can we hear the answer please? Can you speak in Chinese and tell tell him? Ah, uh, sige po. Ah, uh, yung uh, mong di sa dika na si yung huwede pen di, mong si yung tayok choy sang di. In hui kwa lai pen wan choy di lo, an chui ba. An si kwa ba. Your Honor, matagal na daw po siya dito sa Pilipinas at uh, nakasanayan nakasanaya na daw po niya dito. Hindi kaya nga, ang tanong ko ganito, bakit dito siya sa Pilipinas? Bakit dito sa Pilipinas <coughs> nagtayo ng negosyo, hindi sa China? Sapagkat sa China, pwede rin siyang maging persevering, pwede rin siyang maging magkaroon ng integrative, pwede rin siyang magkaroon ng hard work. Bakit dito sa Pilipinas, nagtayo ng negosyo, hindi sa China? um iisuse si Kong sa di ka na si Swantek Temle, sa Pilipinas, si Swantek Temle, Tiongkok sang Sangdi, 啊！利用中国嘛是有法人骨也骨力地做生理，敢若毋是用中国，敢若是是选择菲律宾。因为当 <laughs> 当时伫伫中国出来了咯，咱就啊安住伊番久了啊？安住伊番久了，逐项咱也习惯咯吧，生活习惯咯，参。我袂有讲啊。 <laughs> uh, Your Honor, ang um, sabi po niya, uh, nakasanayan na daw po niya daw po dito sa atin sa Pilipinas. Hindi naman siya Pilipino eh. Tama ba yun, iba, kasi? Iba, yung Pilipino, Chinese. Hindi naman siya Pilipino, Chinese siya eh. Hindi siya naging Pilipino, Chinese. <laughs> Di ba? Tama? Ah uh, yes po, Mr. Chair. Pakitanong nga siya. Tama. 呃，伊讲说，你唔是，你都唔是菲律宾人，你是中国人。伊说那是伫我我心内哦，按最反古老，我家己都认为，像说咱咱是菲律宾人咯吧？安安尼三百？安尼开始，Go ahead。 à ý trai chị xin thứ một để coi xem vì sao mày đi sang Nhật Quy, Lào không phải Đài Loan? Vì Philippines cái môi trường chúng Vì à có Hina, Hina, Sài Gòn, Sài Gòn, Sài Mr. Chairman, Mr. Chairman. Mr. Chairman, <laughs> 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 uh, uh, the intelligence intelligence of uh, Abate. Congressman uh, Abate, uh, in the next hearing of the uh, Quadcom, uh, we'll not be asking for our interpreter anymore because uh, Miss Alice Go will uh, do the job for us. Oh. Okay. Yes, can we have the answer, please? Oh. Let's di ba le? Sasagutin ko na lang. You tell him ha? Sa pagkat sa Pilipinas, nabibili niya ang ibang official dito ng pera. Meron ba siyang kaso sa China? Meron siyang kaso? Wala pa. So, kaso. Wala pa to. Wala eh? ah, wala kang kaso. Wala, o, wala, mo, alam mo yung kaso. Ha, ha, ha. Ha, ha. <laughs> Kita nyo, nahuli natin, marunong na magtagalog to, nakakaintindi. Huling-huli. Yeah. yeah, sometimes I understand, sometimes I don't, and sometimes okay, I cannot express yes, yes, I, myself. Yes, oh, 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 sabi niya, wala siyang kaso sa China. Correct. Yeah, so pero, pero dito may kaso na siya. Bashe, you here have, a you have, a you have a the case. here uh, in Philippines case. case? daw po, Anong kaso daw po. sabi nga, Mister Castro yung kaso niya. immigration law, paki sabi, paki sabi. presentation, so he is now dubbed and he is alleged to be an undesirable alien. Eh, uh, oh, uh, 你在菲律宾不是欢迎、不受欢迎的外国人。嗯嗯。哦、oh.，Can uh -huh. you imagine? You have been an undesirable alien for 25 years, but you are able to put up a big business in this country. Nilolo ko mo kami mga Pilipino. Yun ang ibig sabihin. Sa kanya, Niloloko kami ang mga Pilipino. Niloloko mo kami. Niin Sabihin mo. Alam niya eh. Teka, teka. Alam mo, di ba? Niloloko. Alam mo yung niloloko? Oh, Kunyari ka pa eh. Niloloko mo ko eh. Pa, loko. Ni mo ng no, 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 no. I'm not really a loco. I'm not a loco-loco. Hindi, hindi ko siyang Loko-loko siya. <laughs> Ang ibig sabihin, niloloko niya ang Pilipino. He is making a big fool sa mga Pilipino natin. pag mo nga sa kanya. Please. Ni, Ni, what, no. I don't know why you're thinking of me in that way. Ha? Huh? I don't know why you're thinking of me in that way. I don't way. know why you're here. Kung ako, Mr. Chair, kukumpis kayo na lang yung yaman nito at pauwi na sa China ito. Ang link ay na kay Ong Jiang Yang, ang kapatid ni Michael Yang. As stated kanina, ni Deputy Speaker J.J. Suarez, ka-joint account ni Ong Jiang Yang, si Zen Kang Yu ang incorporator ng Hong Xieng. At sa usapin pa rin po ng Pogo, ay huwag din nating kakalimutan ang Porak Pampanga kung saan nakilala natin ang Lucky South 99. Ang Lucky South 99 naman ay pawang nauugnay sa Ong Seng Zun Yuan dahil sa close association naman ng nakilala nating representative ng Lucky South na si Cassie Ong. Ang Lucky South 999 ay kilalang kilala na po natin. Sa raid na naganap dyan ay kahindik-hindik na krimen po ang nakadiskubre natin dyan. Nariyan ang mga kinidnap, tinorture, pinatay, mga na-recover na videos na may nalalaman po ng pag-aabuso sa mga kababahian o iba pang sex crimes o mga cyber scams. So bakit po natin sinasabing kahit papaano ay kasama ito sa web? Dahil po naman, yan ang makikita nating koneksyon dito sa Hong Zheng Zun Yuan o ang Baofu. Tinan po natin ang links. Una po, it follows the same pattern o modus operandi. Nagsisimula po ito sa pagbili ng mga hekta, hekta, ektar yang lupain kung sa Bamban ay namili ay namili ay ang bawfu sa porak. Ang namili ay ang whirlwind. Pagkatapos po niyan, ay magtatayo ng mga structures o buildings. Diyan, kung titingnan mo, ang halos pare-parehong lang ang prison-like facilities. At halos kasabay ng pagtatayo ng physical structure ay mag apply po ito ng Pogo License. Sa Banban, -ban, ito ang Ongsen o Sunyuan sa Porak. Ito naman ang Lucky South 99. May mga links din po ang mga personalidad dito. Si Zhang Zi na taga Singapore, ang dating presidente ng Lucky South 99, ay napabalitang tumulong kina Alice Guo at Cassie Ong para sa stay nila sa Indonesia. Si Duan Ren Yu Wu na nauugnay naman sa whirlwind at Lucky South ay kay Kasi Ong ay namataan na kasama ni Alice Guo sa Indonesia. At alam po naman natin na kasama si Cassie Ong ang pamilya buo habang sila ay nasa ibang ibang bansa sa tangkang tumakas sa lahat ng nakakabit na kontrobersya nila dito sa ating bansa sa Pilipinas. Maliban sa mga links ng ganyan, ang mga nag-ooperate within the Pogo Compound sa Banban at sa Porak ay pare-parehong sangkot sa mga krimen na human trafficking, cyber crimes at kung ano-ano pa. Bakit po natin sinasabing kasama rin po dito? Kasi ganyan po ang criminal enterprise. Ang criminal enterprise as defined, it is a group of individuals with an identified hierarchy or comparable structure engaged in criminality activity. Balikan po natin si na Michael Yang, si na Alan Lim, sa Pogo lang ba? Hindi po. Hindi lang Pogo at Parmalee. May drugs pa po. May drugs pa po. Tinan po natin yung next slide. The Michael Yang and Alan Lim group as shown here are linked to Golden Sun Golden Sun 999, which is significant because it connects, it connects us to Empire 999. Na makikita natin mamaya na heavily involved pala sa mass land acquisition and drugs. Ang layo na po ang inabot ng mga korporasyon at mga krimen. At nakikita po natin Na connectado parin. Relevantly, the connection lies in the interlocking directors or common incorporators, shareholders among these corporations. As mentioned earlier, Rose Nono Lin, the wife of Alan Lim, and Gerald Cruz and Lincoln Ong. known as associates of Michael Young were all implicated in the family scandal. Both Rose Donolin and Gerald Cruz are incorporators of Golden Sun 999 along with ID Tay Young. ID Tay Young is also an incorporator of Empire 999 Realty Corporation where it was reported that almost 3.6 billion worth of shabu was found and confiscated. This warehouse is owned by Mr. Willie Ong, an incorporator of both Empire 999 and Sunflare Industrial Corporation. Lincoln Ong, who is also an incorporator of formerly pharmaceutical and IDT Yang, who is an incorporator of Golden Sun 999 and Empire 999, are also both incorporators of Mexico 999. Sino po si Empire 999? Tingnan po natin. Empire 999 Realty Corporation, is a registered corporation with the SEC since 2015, with some of its incorporators being Willie Ong, I.D. Tiyang, Tiang, Jack Tiang, and Alvin Ganitoen. As shown, these people are the same people who provide the link between what appears to be an entity-owned by yang and lim, which is golden sun 999 to empire 999. empire 999 has been reported to be involved in illegal drug activities in the country, which is owned warehouse being the recipient of the at least 560 kilos of shabu with an estimated cost of 3.6 billion pesos. this Shabu were reported the ship from Bangkok, Thailand. Makikita po natin na nag naglipa na sa ating bansa ang mga ito. Ang Young Brothers na si Michael Young, Ong Jiang Young, at si Tony Young andito na pati ang close associate ni Michael Young na si Alan Lim nandito din si Ma'am Alice Guo at malamang ang mga tao sa likod ng Lucky South 99 as presented by Kasi Ong. Dito makikita natin ay bawat isa-isa kanila isa-isa sa kanila ay may iba't ibang focus o areas of influence sa ating bansa. These Chinese nationals are setting up corporations all over the country, taking advantage to our laws by perpetrating and promoting illegal activities so the great prejudice of our country and Filipino people. Narian po tayo ngayon. Such is the sorry stake of our country. Kaya po tayo ngayon nandito. Mayroon po tayong pinormang quadcom. Hindi lang konektado ang mga krimen, konektado rin pala ang mga tao na nagpapalakad ng mga ito. Hindi po ito titigil hanggang masisid at masimot natin ang lahat ng pwedeng malaman ukol sa sindikatong ito. At kung paano nila nagawa ang pagsasamantala sa ating bansa, upang magawa namin ang aming sworn duty at constitutional responsibility para mapalakas sa ating mga batas at maprotektaan ang lahat ng Pilipino. Marami po ang nababahala. Marami ang nagsasabi. Puro imbistigasyon. Wala namang mangyayari diyan hindi po ito nagtatapos sa trabaho ng Quadcom. Ang investigasyon na ito na aming binibigyan ng panahon, pagod ay simula lamang. We will come out with recommendation to address this. Cleansing, paglilinis, mahirap, pero gagawin po namin at kakayanan namin dahil ito po ay para sa sambayan ng Pilipino. Sa ngayon ay uncover pa lang po natin ang criminal enterprise. Wala po tayo sa tanong na who, who enabled them to freely and with impunity operate. Mga dayuan po ang identified natin. Hindi po ito makaka-operate kung walang mga Pilipinong tumutulong sa gawain ito. Wala pa rin po tayong wala pa rin po tayo sa financial links. Kulang pa to completely paralyze them is to cut the financial stream o ang agos ng pera. Saan na naman? Saan na naman po nagkulang ang ating batas sa dalawang usaping ito? We will end their era. Tatapusin po natin ito. Samaan niyo po kami, kaming miyembro ng Quadcom, itong miyembro ng 19th Congress, ito po para sa ating bansa, ito po para sa susunod na henerasyon.